Seven years na and two thousand five hundred sixty-four days na siyang patay. Bilang-bilang anak. Araw-araw binibilang ko kung ilang araw nang wala yung anak ko.
Sariwa pa sa alaala ng ina ni Aldrin Castillo na sinasabing biktima ng gera kontra droga ng Administrasyong Duterte ang mga araw mula nang mawalay siya sa kanyang anak. October two, twenty seventeen ang pagbabarilin sa Herbosa Street sa Tondo, Maynila ang nooy tatlumpu't dalawang taong gulang na si Castillo. Palaisipan pa rin sa ina ni Aldrin na si Nanette kung bakit pinatay ang kanyang panganay. Aniya, hindi man lang naimbestigahan sa loob ng pitong taon ang sinapit ni Aldrin. Pero ang malinaw, nangyari ito sa panahon kung kailan sunod-sunod ang mga pagpaslang ng mga pinaghihinalaang drug suspect sa ilalim ng madugong kampanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isa si Nanette sa libo-libong pamilyang naghihintay ng hustisya at ngayon tila may sibol na ng pag-asa. Kamakailan lamang ibinunyag ng dating police officer sa panahon ni Duterte na si Royina Garma ang umano'y reward money para sa mga makapapatay ng drug suspects, bagay na itinanggi ng mga kaalyado ng dating Pangulo. Pero nababalot man ng pag-asa, bakas pa rin ang galit at paghihinagpis ng ina ni Aldrin.
Up to now, umiiyak ako. Sana makita niya tong interview na to, maramdaman niya sana, no? Na yung pagsisisi niya, Miss Garma, siguro po hindi ko maibibigay yung pagpapatawad ngayon.
May panawagan din si Nanette sa ilang opisyal na mga pinangalanan ni Garma, gaya ni Duterte at nooy P N P Chief at Senador Bato de la Rosa.
Ah, pagkakataon nga ito sa inyong dalawa kasi binibigyan namin kayo ng due process. Nasagutin yung mga kaso na binibintang sa inyo ngayon, yung mga patayan na to. Kasi yung due process na yun na hindi nyo binigay sa anak ko.
Ayon sa abogado ng mga biktima na si dating Bayan Muna Representative Neri Colmenares, handa silang dalhin ang mga salaysay na lumutang sa Kamara sa International Criminal Court. Ito ay kahit sinabi na ng Malacanang na hindi pa rin sila makikipagtulungan sa investigasyon ng korte.
Kung gusto ng Pilipinas sundin ang treaty obligations niya under the Rome Statute, then it should do so. Otherwise, ang sabihin ng international community, ang hirap niya naman. Pirma-pirma kayo ng treaty, tapos maglagay kayo sa alanganin, ayaw niyo nang sundin yung obligasyon niyo.
Balak silipin ng House Quad Committee ang Intel Fund si dating Pangulong Duterte para alamin kung may kinalaman ito sa umano'y reward money para sa mga pulis. Sa ngayon, umaasa ang maraming kaanak ng mga biktima na magpapatuloy ang investigasyon sa Kamara para mailapit sila sa mailap na hustisya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.